Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby, Kabanata 4286. Sa kabilang banda, sobrang kalmado ni Darryl. Mabuti na lang at walang nagbago kay Clores at hindi na ito nagpatuloy pa sa pagtatanong. Mahihirapan siyang sumagot. Sekreto siyang nagagalak sa kanyang ulo, narinig niyang may kumalusko sa kanyang likuran. Pagtapos ay bumalot ang sword aura sa buo niyang katawan. Biglang nilabas ni Clores ang kanyang mahabang espada at tila kidlat sa bilis na sinaksak si Darryl sa likod. Ginamit din niya ang Spirit Snake Slash na ginamit noon ni Shena. Bilang Deputy Sect Master ay dalawang beses na mas makapangyarihan siya kaysa kay Shena kahit na hindi niya gamitin ang kanyang internal na enerhiya. Naging magulo ang hangin na dinaanan ng espada at bumagsak ang temperature sa paligid. Matalino at mature na babae si Clores, kaya walang laban sa kanya si Shena. Malinaw na alam niyang maaaring hindi sagutin ng totoo ni Darryl ang kanyang mga katanungan, kaya bumuo siya ng ideya at pinilit ang lalaki na ibunyag ang sarili. Masyadong mabilis ang pangyayari at kaagad na nagulat si Olive. Sumigaw at pipigilan na sana niya si Clores, pero paano niya mahaharang ang pag-atake ng espada mula kay Clores? Master, pakiusap, huwag. Saglit ring nagulat si Shena at ang mga alagad. Pagtapos ay napalitan ng nagagalak ng ngiti ang gulat sa kanilang mga mukha. Paniguradong ipapakita ni Darryl ang tunay niyang kakayahan at mabubunyag ang kanyang katauhan sa harap ng lahat. Lumingon at nagulat si Darryl nang maramdaman niya ang panganib sa kanyang likuran. Hindi niya inakalang sorpresang aatake ang Deputy Sect Master ng Sword Sect mula sa likuran. Pero kaagad niyang nahulaan ang rason kung bakit iyon nagawa ng babae gamit ang kanyang talino. Iyon ay dahil sa gusto nitong ipakita niya ang tunay niyang lakas. Nang mapagtanto niya kung anong gustong gawin ni Clores ay napagdesisyonan niyang makinig sa Diyos at hindi na lumaban pa. Dahil sa posisyon ni Clores, isa siyang mahusay na eskrimador at malaya niya itong magagamit. Titigil siya kung hindi lalaban si Darryl. Subalit nakaposisyon sa puso ni Darryl ang espada ni Clores. Mamamatay ng walang kabuluhan ang lalaki kung hindi siya titigil. Mabilis na nagdesisyon si Darryl nang makita niya ang patusok na espada sa kanya. Mahigpit niyang hinawakan ang mahabang espada at ikinaway ang sword shadow para harangin ang atake. Simple lang ang pagguhit ng espadang ito, pero naglaman ito ng sekreto sa mga galaw nito. Klang! Nalihis ang pag-atake ng espada. Hindi nito nakalog ang babae pero nagulat si Clores. Sandali siyang napatitig kay Darryl, nagulat at hindi makapagsalita. Napakaganda ng swordsmanship. Nalihis niya ang Spirit Snake Slash ni Clores ng parang wala lang.
Napakamot ng ulo si Darryl nang titigan siya ni Clores, nahiya at naguluhan siya. Napaisip siya sa sarili, mabubunyag ang aking pagkatao, anong gagawin ko? Sa wakas at bumalik sa wisyo si Clores. Seryoso niyang tiningnan si Darryl at nagsalita, sabihin mo sa akin ang totoo. Sino ka? At sino ang iyong master? Walang bilang si Darryl, imposible ang magawa niyang labanan ang Spirit Snake Slash ng ganoon kadali. Nang makita niyang nagbigay ng kautusan ang Deputy Sect Master ay sumigaw din ang mga alagad. Sabihin mo sa amin ngayon. Mamamatay ka kapag hindi mo sinabi sa amin ang totoo. Sabihin mo sa amin. Napabuntong hininga si Darryl sa kanyang puso nang marinig niya ang mga sigawan. Alam niyang hindi niya na matatago pa ang kanyang pagkatao, pero hindi niya masabi ang totoo sa harap ng lahat. Isa pa, hindi dapat binabastos ang pangalan ni Ford. Tapat na tao si Clores. Bakit hindi na lang siya rito? Makipagpustahan. Sige, maaari kong sabihin sa'yo, pero ikaw lang ang maaaring makaalam ng tungkol dito. Sambit ni Darryl. Kumunot ang noo ni Clores, pero wala siyang pakialam. Okay, sumama ka sa akin. Pagtapos ay naglakad siya papunta sa puno sa hindi kalayuan. Pagkatapos niyang masigurong walang nasa paligid ay nagsalita si Darryl. Ako si Darryldarby, mula sa World Universe, at ang master kong si Ford South ang nagturo sa akin ng swordsmanship. Pagtapos ay mapait siyang ngumiti at nagpatuloy. Tinago ko ang aking pagkatao pero wala akong ibang magagawa. Sana ay maintindihan mo. Kabanata 4287. Halos pabulong ang boses ni Darryl nang magsalita siya at tanging si Clores lang ang nakarinig dito. Tahimik din siyang nag-obserba sa pagbabago sa ekspresyon ni Clores at nakaramdam ng kaunting kaba. Mahirap para sa kanya ang hindi mataranta. Hindi maipagkakailang mayroong alitan sa pagitan ng Sword Sect at ni Ford. Nang makulong si Ford sa ilalim ng bangin at sinugod siya ng Sword Sect at ng Elixir Sect. Bilang alagad ni Ford ay paano siya hindi kakabahan nang ibunyag niya ang tunay niyang pagkatao sa harap ng Deputy Sect Master ng Sword Sect. Nang inig si Clores habang puno ng gulat ang maamo niyang mukha. Nagkamali ba siya ng dinig sa lalaki? Si Darryl ang lalaking nasa kanyang harapan. Si Darryldarby, ang kilalang pinuno ng Elysium Gate sa Nine Mainland, si Darryl. Nakita ang gulat sa kanyang mga mata at may biglang pamitik sa kanyang isipan. Sinabing sa ilalim ng bangin nakilala ni Darryl ang Sword Devil na si Ford South, at nakuha niya ang napakahusay na pamamaraan sa paggamit ng espada, ang Celestial Swordsmanship.
Hindi nakapagtatakang walang laban sa kanya ang mga napagtagumpayan niya sa sword fighting laban sa lalaki. Mas naging alerto si Clores at nagtanong siya gamit ang mahinang boses habang naiisip iyon. Darryl, anong ginagawa mo sa Sword Sect? Kahit na maraming taon nang patay si Ford ay nakakapit pa rin sa kanya ang mga dating sama ng loob niya. Bilang alagad ni Ford ay itinago ni Darryl ang kanyang sarili at palihim na pumasok sa Sword Sect. Naramdaman ni Clores na mayroon itong ibang motibo. Maaaring bumalik siya rito para maghayganti para kay Ford. Naisip nitong make-up lamang ang markang nasa mukha ng lalaki bilang parte ng pagtatago nito at hindi niya alam na epekto ito ng muling pagkabuhay sa tulong ng Red Lotus Fayette. Ngumiti ng mapait si Darryl nang maramdaman niya ang pagdududa ng babae, mahina ang boses niya nang magsalita siya. Huwag kang kabahan, Clores. Wala akong masamang intensyon sa pagpunta ko sa Sword Sect. Tungkol sa kung anong nangyari, sinabi ni Olive na naging sugatan ako ng oras na iyon at niligtas niya ako. Alam kong may sama ng loob ang aking master laban sa Sword Sect. Pero maraming taon na ang lumipas mula noong namatay siya at ayaw kong manggialam tungkol sa mga dati niyang sama ng loob. Oras na para kalimutan natin ang nakaraan, hindi ba? Nagkataon lamang na nagpunta ako sa inyong sekta. Aalis ako kapag tuluyan ng gumaling ang aking mga sugat. Ayos ka lang ba doon? Mukhang sobrang seryoso ni Darryl nang sabihin niya iyon. Kahit dalawang beses pa lamang niyang nakita si Clores ay matatag ang paniniwala niyang hindi siya isang nakakamuhing tao at hindi niya gagawing mahirap ang bagay-bagay para sa lalaki. Nagbuntong hininga si Clores nang kumalma siya at nagsimulang mag-isip. Sumimangot si Shena at ang ibang mga alagad. Anong nangyari? Anong iniisip nila? Labis na nag-alala si Olive. Papaalisin pa ni Clores si Dart sa bundok. Hindi pa siya tuluyang gumagaling. Sa wakas at bumalik sa wisyo si Clores. Tahimik niyang tiningnan si Darryl at dahan-daang nagsalita. Hahayaan kitang magpahinga sa punong tanggapan, pero hindi naaayos para sa iyo ang manatili rito ng matagal dahil hindi ka miyembro ng sekta. Sa ngayon ay tatanggapin kita bilang isang nominal na alagad para hindi pag-usapan ng iba. Halo-halo ang kanyang emosyon nang kagatin niya ang kanyang labi. Hindi siya sigurado kung bakit hindi naging masama ang ugali nito sa harap ng alagad na galing sa kalaban ng sekta. Sa halip ay tinulungan pa niyang itago ang katauhan nito. Sandaling nagulat si Darryl at nakangiting tumango. Okay, kung ganoon ay susundin ko ang plano mo. Hindi mga formal na alagad ang mga nominal na alagad kaya hindi na ito mahalaga pa. Nagbuntong hininga si Clores nang kumalma siya nang sumang-ayon si Darryl sa kanyang mga plano, pagtapos ay dahan-dahan siyang naglakad palapit sa mga tao. Tumingin ang lahat ng alagad sa kanya. Nang sandaling ito ay tumingin sa paligid si Clores at mukhang sobrang kalmado niya.
Dahan-dahan siyang nagsalita, mayroong akong anunsyo, tatanggapin ko si Dart bilang isang nominal na alagad. Magmula ngayon ay iiwan na siya ng mag-isa. Kailangan ninyong magkaisa at hindi makipaglaban sa kanya, naiintindihan niyo ba? Nagkagulo ang lahat ng naroon pagkatapos niyang magsalita. Tinanggap ba siya ng Deputy Sect Master bilang isang nominal na alagad? Nagkamali ba ako ng dinig sa kanya? Anong kwalipikasyon ang mayroon siya? Kabanata 4288. Hindi nga natin alam ang kanyang nakaraan. Sambit ng isang alagad. Nagsimulang mag-usap-usap ang mga alagad at hindi nila maitago ang pandidiri para kay Darryl. Nang inig si Shena sa kanyang nakita at namula ang kanyang mukha habang hindi maipaliwanag ang galit na kanyang naramdaman. Akala niya'y matuturuan niya ng leksyon ang lalaking ito, pero hindi niya kailanman naisip na matatanggap ni Clores ang piraso ng basura na ito bilang isang nominal na alagad. Mayroon ba siyang espesyal na kagustuhan para sa lalaking ito? Una ay si Olive, ngayon naman ay si Dart. Hindi niya papayagang sumali si Darryl sa Sword Sect. Sa parehong sandali ay labis na naging masaya at nasabik si Olive na nakatayo sa isang gilid. Isang magandang sorpresa para sa kanyang master ang tanggapin niya si Darryl bilang kanyang alagad. Sa ganitong paraan ay magkakaroon siya ng kaibigan at hindi na siya matatakot pang maging mag-isa. Mabilis na lumapit si Olive habang nasa isip niya ito, hinawakan ang kamay ni Darryl at binigyang bati ito habang nakangiti. Puno ng saya ang kanyang mga mata nang sabihin niya iyon. Ngumiti rin si Darryl sa pagiging sabik ni Olive pero nagpaliwanag pa rin siya. Huwag kang maging sabik masyado. Hindi pa ako isang alagad, isa lamang akong nominal na alagad. Labis na mahusay ang iyong kasanayan sa sword fighting. Paniguradong papasa ka sa eksaminasyon at matatanggap bilang isang opisyal na alagad. Sambit ni Olive, malaki ang tiwala niya kay Darryl. Sa Sword Sect ay sasailalim ang mga alagad sa eksaminasyon tuwing 3 buwan. Hindi na nagsalita pa si Darryl nang makita niyang sabik na sabik si Olive. Bakit sobrang saya mo? Sinira ng mga marka niya sa mukha ang imahe ng ating Sword Sect sa mundo. Anong kwalipikasyong mayroon ka para maging isang alagad ng Sword Sect? Lumapit si Shena at mapait na nagsalita, nakita ang saya sa kanyang mukha. Marami nang natalong alagad si Dart at pinahiya niya ako sa harap ng maraming tao. Isa ng kabaitan ang hindi siya patayin. Anong lakas ng loob niya para gustuhin niya pa rin maging isang alagad ng Sword Sect? Naisip nito, nang maisip niya ang kahinaan ng babae at nang inig si Shena sa kanyang puso at napuno siya ng galit at hinanakit. Sikretong napasanggal si Darryl nang tingnan niya ang ekspresyon ng mukha ni Shena.
Naisip niyang mukhang nahatulan ang hitsura ng babae. Nakakamangha ang kasanayan ni Dart sa paggamit sa espada. Natalo niya kayong lahat, bakit hindi siya maaaring maging nominal na alagad? Isa pa, maayos na nag-anunsyo ang aking master. Hindi niya pwede bawiin ang sinabi niya, pahayag ni Olive kay Shena. Tumama ang pako sa ulo sa kanyang mga salita. Namula ang mukha ni Shena nang magsabi siya. Alam kong paprotektahan mo siya. Tumahimik ka. Ano naman? Walang ideya ang master mo kung saan akong nanggaling. Kailangan ng pag-aproba ng master patungkol sa problemang ito. Palaging matalino si Shena at hindi siya nagtangkang magpadalos-dalos sa harap ni Clores, pero masyado siyang galit, wala siya sa kanyang isipan. Nagalit si Olive at gusto niyang lumaban pabalik, pero hindi niya alam kung anong dapat niyang sabihin. Sa kabilang banda, walang nagbago sa hitsura ni Darryl, mukhang hindi siya naapektuhan. Kumunat ang noo ni Clores at bahagya siyang umubo habang nag-uusap sila. Tama na, malakas ang kanyang aura at kaagad nitong napatahimik ang lahat. Sandaling tumahimik sa buong lugar. Nang sumunod na segundo, tiningnan ni Clores si Shena, pagtapos ay tumingin siya sa paligid. Dahan-dahan siyang nagsalita, "Tama ka, Olive. Napakahusay ng pamamaraan sa espada ni Darryl at mayroon siyang bihirang talent sa sword fighting. Higit pa sa sapat ang pagsali nito sa ating sword sect. Huwag ka nang magsalita ng tungkol dito. Naayos na ito." Hindi malakas ang kanyang boses, pero mayroong hindi katanong-tanong na tatag sa kanyang tono. Yumuko ang lahat ng mga alagad sa kanyang paligid sa kanyang narinig at walang nagtangkang tumanggi. Subalit hindi siya nahatulan. Makinang na kulay pula ang kanyang mukha, nagsalita siya. "Deputy Sect Master, labag ito sa batas. Hindi naming alam kung saan nanggaling si Dart. Paano mo siya matatanggal ng ganoon lang kabilis? Sa tingin ko ay dapat nating sabihin kay Sect Master ang tungkol dito at siya ang pagdesisyonin tungkol sa bagay na ito." Mukhang mabait si Shena nang magsalita siya, pero puno ng lamig at pagkamuhi ang kanyang mga mata. Kabanata 4289. Nagbago ang tingin sa mukha ni Clores sa narinig niyang sinabi ni Shena. Tiningnan niya ang babae at malamig na nagsalita. "Sa tingin ko'y mas nagiging hindi ka reasonable. Bilang Deputy Sect Master, hindi ko na nararamdaman na nirerespeto mo pa ako." Hindi malakas ang kanyang boses nang sabihin niya ito, medyo banayad ang pagkakasabi niya pero may kasama itong nakakatakot na aura. Sandaling nagpigil ng hininga ang ibang mga alagad. Nanginig si Shena nang naramdaman niya ang papalapit na malakas na aura mula kay Clores at mabilis siyang lumuhod.
Hindi ako magtatangka. Puno ng takot ang kanyang mukha. Palaging nirespeto ng kanyang master na si Jedidah si Clores. Nanghahanap siya ng gulo kapag sumobra siya. Subalit kahit na nagkunwari siyang natatakot, sa puso niya ay lumaki pa rin ang kanyang pagkamuhi kay Darryl. Kayang makuha ng lalaking ito ang pagpapahalaga ni Clores. Bakit kailangan niya? Gamit lamang ang sira niyang pamamaraan sa paggamit ng espada. Tumango ang natuwang si Clores at kalmadong nagsalita nang sa wakas ay sumuko na si Shena. Mabuti kung ganoon. Kaka-rating lang ni Darryl kaya huwag niyo siyang bigyan ng trouble. Pabalik. Matalino si Clores. Alam niyang hindi mananatili ng masyadong matagal si Darryl dito, pero mayroon siyang espesyal na katauhan. Kapag tumakbo siya pabalik at nadawit sa gulo, magiging mahirap ang pagharap sa kalalabasan nito. Oo, naiintindihan ko. Ngumiti at tumango si Darryl. Naintindihan niya ang ibig sabihin ng babae. Gusto niyang bigyan ito ng magandang pahinga sa pawid na bahay na iyon at umalis sa Sword Sect sa lalong madaling panahon pagtapos niyang gumaling. Tumalikod at umalis si Clores. Nginitian ni Olive si Darryl pagkaalis ni Clores. Tara na, Dart. Ngumiti at naglakad si Dart palabas ng garden kasama ang katabi niyang si Olive. Mariing kinagat ni Shena ang kanyang mga labi nang mapanood niya ang pag-alis nina Darryl at Olive. Halos damyugo ang kanyang labi at puno ng pagkamuhi ang kanyang mga mata. Naisip niyang maswerte si Darryl dahil sa nakuha niyang suporta ni Clores. Pero ano naman, pinuno ng sekta ang aking master. Tingnan natin kung anong mangyayari. Naisip nito, paalis na si Shena nang biglang dumating ang isang alagad mula sa labas at nagsalita. Shena, Shena, gising na si Diego. Nagliwanag ang mga mata ni Shena at dali-dali siyang pumunta sa lugar kung saan nagpapahinga si Diego. Nagkatinginan ang mga alagad sa kanyang paligid at mabilis na sumunod ang mga ito. Nakita niya ang nakaupo roong si Diego pagkarating niya sa kwarto. Gumising na siya at medyo maputla pa rin ang kanyang mukha. Diego, sigaw ng babae. Bumati rin ang mga sumunod na sundalo. Gising ka na, magaling kung ganoon. Gumaan ang loob ni Diego nang makita niyang nasa maayos na kalagayan ka. Bilang miyembro ng Sword Sect, sanay sa comfortable at may pribilehiyong buhay si Diego. Hindi nagbago ang kanyang mukha nang marinig niya ang magagalang na boses ng masa. Tumango siya bilang sagot. Mayroong kaunting lungkot sa charming na mukha ni Shena. Kumuwi at nagsalita siya. Nakita mong maayos na ang kalagayan ni Diego ngayon. Maaari na kayong umalis lahat. Talagang bulag ang mga taong ito para makita ang mga nangyayari. Medyo nahiya ang ibang mga alagad sa sinabi ni Shena at umalis siya sa kwarto nang maintindihan nila ang pahiwatig. Paglipas ng ilang sandali, tanging sina Shena at Diego na lamang ang natira sa kwarto.
Ngayong wala nang ibang naroon, ibinaba ni Shena ang kanyang depensa at tinapon ang sarili sa mga braso ni Diego. Labis ang pag-aalala ko sa'yo, Diego. Sobrang nag-aalala ako na aka hindi ka na gumising. Sambit nito at maririnig ang pag-aalala sa kanyang boses. Kinumpirma ng dalawa ang kanilang relasyon, 2 taon na ang nakaraan pero hindi nito ito kailanman inamin sa harap ng ibang mga alagad. Nakaramdam ng labis na pagiging comfortable ni Diego sa mga yakap ni Shena. Ipinatong niya ang kanyang braso sa mga balikat ni Shena at ngumiti para pakalmahin ito. Huwag kang matakot, ayos lang ako. Nakangiti siyang nagsalita pero makikita ang lamig sa kanyang mga mata. Hindi naman talaga minahal ni Diego ang babae noong mayroon silang relasyon. Kasama niya lamang ito dahil sa tuwa. Pumayag siyang makipag-date kay Shena nang walang pag-aalangan noong umamin ito sa kanya 2 taon na ang nakalipas. Sinong may ayaw makasama ang isang gwapong lalaki? Sumandal si Shena kay Diego at galit itong nagsalita. Diego, nakilala ko lamang sa hardin ang lalaking iyon at ang pangit na babae. Kabanata 4290. Plinano kong maghayganti para sa'yo, pero hindi ko inakalang nakapahusay ng lalaking iyon sa paggamit ng espada. Ginamit ko ang Spirit Snake Slash pero mabilis siyang nakailag. Sambit ng babae habang puno ng hiya at galit ang kanyang mga mata. Kahit sino ay hindi matutuwa kapag natalo sila ng isang walang bilang na lalaki. Sa pagkakataong ito, hindi alam ni Shena na si Dart ay ang isang sikang na si darryldarby mula sa Nine Mainland. Nagbago ang ekspresyon sa mukha ni Diego. Kaagad siyang umupo ng diretso at gulat na tumingin kay Shena. Ganoon siya kalakas. Nagulat si Diego. Alam ng karamihan na isang first-class skill ang Spirit Snake Slash ng Sword Sect at iilang alagad lang ang may kakayahang gamitin ito. 2 taon na ang nakalipas nang matutunan ni Shena ang galaw na ito at naintindihan niya ang kahalagahan nito. Subalit natalo siya ng lalaking puno ng marka ang mukha. Hindi yun kapanipaniwala. Nakita ni Shena ang ekspresyon ng mukha ni Diego at tumango. Hindi ako kumbinsido ng panahong iyon pero kailangan kong aminin na magaling talaga siya sa paggamit ng espada. Kaya naman hinala ko ay siya ang nasa dahilan noong bigla kang nahimatay. Hindi sumagot si Diego, pero nahulog siya sa malalim na pag-iisip. Makalipas ang ilang segundo ay bumalik siya wisyo at halo-halong emosyong nagsalita. Nang umatake ako sa kanya, biglang lumabas ang mapulang ilaw mula sa kanyang katawan. Pagtapos ay napalipad ako sa malakas na puwersa at naging madilim ang mundo pagkatapos noon. At ngayong araw ay muli mo siyang hinamon para makipaglaban gamit ang espada. Malinaw na kakaiba ang lalaking ito. Lumingon siya kay Shena at nagtanong, nasaan siya ngayon? Umalis na ba siya sa Sword Sect? Kapag umalis ang brat na iyon, magiging nakakaawa kapag hindi niya nahanap ang kanyang punteriya kahit na gusto niyang ilabas ang kanyang galit.
Hindi siya umalis. Umiling si Shena habang naguguluhan ng tingin sa kanyang mukha. Tinanggap siya ni Clores bilang isang nominal na alagad. Nagalit siya nang maisip niya ang nangyari kanina. Pagtapos ay ipinaliwanag niya ang lahat kay Diego. Nakita ang inis sa kanyang mukha nang matapos siya. Hindi ko maintindihan kung anong iniisip ni Clores. Walang nakakakilala kung sino si Dart, pero tinanggap niya ito bilang isang nominal na alagad. Nagulat ulit si Diego, sumimangot ito. Napakaswerte ng lalaking ito dahil si Clores ang kanyang master. Umusbong ang pagkasabik sa puso ni Diego nang maisip niya si Clores. Bilang pinakamatandang alagad ng Sword Sect, hindi lamang siya mayabang, mapaglaro rin siya. Bukod kay Shena, nakipaglandian din siya sa ibang mga babaeng alagad. Pero pinakanahumaling siya kay Clores. Malayo ang loob at mayabang ang babae at tila isa siyang malamig na yelo. Isa pa, siya ang deputy sect master at naging dahilan ito para mahirapan ang iba na mapalapit sa kanya, kaya tinago niya ang kanyang pagkamangha sa babae. Hindi mapigil ang magtanong ni Shena nang makita niya ang pagbabago sa ekspresyon ng mukha ni Diego. Anong iniisip mo, Diego? Ngumiti at nagsalita si Diego nang bumalik siya sa wisyo. Wala, napapaisip ako na kapag hindi umalis sa Sword Sect ang lalaking ito ay magiging madali ang mga bagay-bagay. Hindi ba't nakatira siya sa pawid na bahay na iyon? Hahanapin ko siya kapag naka-recover na ako. Lumiit ang kanyang mga mata nang magsalita siya at hindi niya mapigil ang magbuntong hininga. Pero maswerte ang lalaking ito dahil naging isa siyang alagad ni Clores at magagawa niyang araw-araw na makita ang ganda ng babae. Hindi siya magsisisi kapag namatay siya ng maaga. Pagkatapos niyang magsalita ay mayroong hindi matatagong paghanga sa kanyang mukha. Sumimangot at malungkot na nagsalita si Shena. Grabe ka, Diego. Niyayakap mo ako pero iniisip mo pa rin si Clores. Alam niya noon pa lang na may gusto si Diego kay Clores. Nagseselos siya nang marinig niyang tungkol sa babae ang sinasabi nito. Okay, okay. Panunuyo ng nakangiting si Diego. Sinasabi ko lang, ikaw ang pinakamahal ko at hindi pa kita nahahawakan sa loob ng ilang araw. Miss na miss na kita. Sinimulan niyang sirain ang damit ni Shena. Pakiusap, huwag, Diego. Paano kung may makakita sa akin? Sagot ni Shena, huwag kang matakot. Kwarto ko ito, kaya walang magtatangkang pumasok. Sa umpisa ay nagkunwaring tumanggi si Shena, sa wakas ay hindi na niya ito kinaya pa at tinulak niya si Diego sa higaan, kinagat ang kanyang labi at umupo sa lalaki. 2. B. Continued.